Hello mga lalabs, mga vayots, magandang hapon, magandang gabi, Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFW around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share mga lalabs, mga vayots. Maraming salamat. So yung topic natin ngayon, dalawa. Una, itong isa dito yung Malacanang may concert, no? May pa-concert na naman sila sa June 11. Ang tawag dito ay Musikalayaan. So yung isa nating topic, si Imelda Marcos, ay Imelda Marcos, si Imelda Papin <laughs> ay inappoint ni Pangulong Bongbong Marcos bilang isang acting member ng PCSO board. So another na naman itong Mel kasi si Milyonaryo tinanggal na dahil busog na busog na, bundat na bundat ang tiyan at parang mainit na yung mata ng taong bayan kay Mel Robles dahil sa lagi nilang panalo dalawa ni Liza Marcos dyan sa Lone Vitor. So pinalitan siya ng isang payat din na dating isang judge, no, sa RTC. Abangan natin baka mga ilang buwan ngayon tataba din yun parang si Mel Robles dahil sa kakalamon dyan sa pera ng PCSO sa Lone Vitor. Ngayon meron na namang Imelda Papin. So may Mel pa rin. So ito, uunahin po natin itong isyo ng Musikalayaan. So sabi dito ng Presidential Communications Office, kasabay ng pagdiriwang ng ating kalayaan, ang pagdiriwang din ng talentong Pilipino sa Musikalayaan. Ngayong June 11, 2024, abangan ang pagtatanghal ni na power vocalist na sila Bea Sacramento, Princess Vayer at Chloe Redondo Plethora at ang itong The Juans, no? So ito sila. So ang tanong, magpa-concert pa kayo nalalaman dyan sa Malacanang, mga hinayupak kayo. Andoon yung kababayan natin sa Kanlaon, nanlilimahid sila ngayon. Sa hirap doon yung lahar umabot na sa baba, kailangan nila ng tulong. Itong pera na dapat gastusin, ibayad dito sa mga banda na to. Kung itinulong na lang doon sa mga kababayan sa Negros Occidental, mas may kabuluhan pa.
At bakit kailangan, ito yung hindi ko maintindihan sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Nung naglandslide sa Davao area, Davao de Oro, anong ginawa ni Marcos? Instead na pumunta doon, imbis na pumunta doon, nag-helicopter pa, nag-chopper papunta doon sa saan? Di Philippine Arena, nanood ng Coldplay dahil hindi daw pwede palampasin dahil British band. Never pumunta si Bongbong Marcos sa mga nabahaan, nalindulan, kahit doon sa yung may namatay doon sa tawag dito sa gupaan dyan sa nabumbahan dyan sa Marawi. Wala siyang hindi. Yung last dito. Nung naglandslide dyan sa Davao, ano ba yun, Davao del Norte. Hindi pumunta si Bongbong Marcos doon. Na kailangan ang presensya niya doon makita ng taong bayan doon. Bumoto halos karamihan doon sa kanya. Hindi siya pumunta. Kailan siya pumunta? Ngayon. Kung saan walang sakuna. At nagpadala doon ng isang artista, singer na si Daniel Padilla para mag-concert. May concert ngayon doon na. Magkano ang binayad dyan kay Daniel Padilla para mag-concert dyan, pampalubag loob sa mga taga Davao del Norte? Dahil tinanggal ni Bongbong Marcos, sinuspindi ang kanilang gobernador dahil sa pumayag ito na mag-rally doon yung Maisog. At na, kaya may hakutan pa mga lalabs, mga bayots. Oh, may libreng sakay. Pangayong pinakita, oh, ito, bus ng libreng sakay. Diyan sa Tagum, para saan ang bus na to libreng sakay? Hakot sa mga tao na may gusto na pumunta doon para manood ng concert ni Daniel Padilla para maraming pupunta doon. Hindi ba kagaya ng Hakbang Maisog rally dyan? Wala man hakutan doon, kanya-kanya kayo pumunta doon. Unlike dito, may ayuda na nagkagulo pa dahil yung 10,000, yung isa 1,500 na lang yung natanggap, yung iba 10,000 hinatian sa tatlo, yung 5,000 kala naghati sa dalawa. Ganyan, grabe ang nangyaring corruption, no? Diyan sa ayuda ni Bongbong Marcos. Anong aasahan mo? Alam ng mga opisyalis na mga lokal, kurap na tao yung presidente, bangag pa, adik. So anong asahan mo? Mangurap din sila dahil iniisip nila, presidente nga, kurap, adik, kami pa kaya na nasa baba. So yun, no? Magpapa-concert na naman. Concert here, concert there.
Tapos, yan andoon sa ano, parang masaya pa itong administrasyon ni Bongbong Marcos. Ngayon na may sakuna, magpapa-concert-concert at ang kapal ng mukha. Ilagay dito na Musikalayaan. Dahil daw mag ano, ipagdiriwang yung araw ng kalayaan. May kalayaan ba ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos? Ni hindi ka pwede ngayon mag ano sa kanya, hindi ka pwede magiging kritiko ngayon, may kalalagyan ka. Tingnan mo yung mga ano, yung mga mayor na nagbigay lang ng permit para sa Hakbang Maisog. O sumigwi lang. Gaya ni ano, ni sino ba yan? Ni Baste ngayon. Abay, isususpinde. O si Misuari, tinraidor, dahil bakit? Ah, nagsalita about sa pamumuno ni Marcos dahil hindi masaya. Kinasuhan. Yung kaso dati, binuhay. At may kay Duterte pa, hindi pa tayo nakapag ano doon sa drug war ni Duterte. Nakapag vlog nun. So yun. Ang kapal ng mukha magsabing mag-celebrate pa kayo dyan sa Malacanang ng kalayaan. Eh wala nga kalayaan ang tao ngayon eh. Sinusupil ninyo yung kalayaan ngayon. Ah, yung administrasyon ni Bongbong Marcos bigla na lang nanunuspinde ng tao, mga politisyan na halal ng taong bayan na walang due process. Tapos <laughs> ito kayo, pa-concert-concert, kalayaan, Musikalayaan, mga hinayupak kayo. Kakapal ng pagmumukha. Di kayo nahiya dyan, mga sino ba itong mga banda-banda na ito, mag-concert-concert kayo dyan, tumatanggap kayo ng bayad mula sa pera ng taong bayan na alam ninyo nanlilimahid sa hirap, gutom, maraming Pinoy ngayon ang walang trabaho, tumataas ang bilang, tumataas ang presyo ng bilihin, tumataas din ang bilang ng mga tao na tag-isa o dalawang beses lang kumakain sa isang araw. Tapos kayo, andyan kayo ngayon, napaka-insensitive nito, no? Kapal ng mga mukha. O, yun. <clears throat> So, ngayon, dito na naman tayo sa issue kay Imelda Papin. Ito. <clears throat> So, sabi dito, President Ferdinand Marcos Jr. appointed local singer Imelda Papin as an acting member of the Board of Directors of the Philippine Charity Sweepstakes Office or PCSO. Marcos administered Papin's oath of office on Tuesday, June 4. So ngayon, mayroon na namang bagong mananalo sa Lone Bitor. Hindi na. Ito na naman ngayon yung bagong aso ni Liza at ni Bongbong Marcos. O ito, si Imelda Papin na naman ngayon.
Ay yung isa pa, yung Reyes na inupo dyan na general manager kapalit ni Mel Robles, na naman ngayon ang mga aso ni Bongbong Marcos at ni Lisa para kamkamin yung mga pera ng mga mananaya. Di ba kamakailan yun sunod-sunod? Halos mahigit 100 milyon nanalo, yung isa may 96 million yata iyon. Pag upo pa lang nung general manager na payat na yon, baka next month lulubo na yun, puputok na yun, magmamantika na sa taba. Dahil sa laki namin ng pera, lamon dito na yun, lamon doon. Di din natin alam, ito si Imelda Papin, baka puputok na din ito sa laki. Dahil sa ang daming pera na naman, no? So ito na naman ngayon, si Imelda Papin, ang bagong aso utusan ni Lisa Marcos at ni Bongbong dyan sa PCSO. Hindi talaga tatantanan ni Bongbong at ni Lisa, papalit-palit lang sila ng tao dahil mainit na sa mata si Mel Robles, mainit sa mata ng taong bayan. So nag-upo naman sila ngayon ng bago para ito na naman ngayon yung kanilang magiging bagman at bagwoman dyan sa PCSO sa pamamagitan ng paglaging panalo dyan sa Lone Bitor. Nakakahiya, no? Pagmumukha nitong dati pa, ay, no, Diyos ko po, di ko maisip, no? Papa, dati admire na admire ako kay Bongbong Marcos. Ngayon eh, pangit na nga mukha ko, pero nasusuka ko. Nakikita ko ang pagmumukha ni Bongbong Marcos, no? Nakakasuray. No? Pag makita mo yung ganito, yung mga pinagkatiwalaan mong tao, na akala mo eh, dadalhin ka doon sa, ayun, itatawid ka sa kahirapan. Ay, Diyos ko, yun pala eh. Sila lang yung tawag dito, yumayaman. Walang humpay ang nakaw, no? Nakaw dito, nakaw doon sa pera ng sambayanang Pilipino. Ito, abangan natin to, Imelda Papin. So, yun masasabi ninyo, mga lalabs, mga vayots. May pumutok na bulkan dyan sa Canlaon na nangangailangan yung mga kababayan natin doon ng tulong ng gobyerno. Anong gusto nila? Concert. Parang pinapakita pa dyan sa taga Negros Occidental na mas masaya pa itong administrasyon ni Bongbong Marcos na sila doon, halos walang makain, yung iba walang matirahan or kung ano pa. Sila masaya doon, nagpa-party-party.